Ano po bang masasabi niyo dito sa pinagsisigawan ni Jake Joson laban kay Senator Manny Pacquiao, tungkol sa tinakbo daw ni Senator Pacquiao yung pera at nababanggit din po yung pangalan niyo ro'n. Ano bang katotohanan dito? Ano ba ang side niyo rito?
Nako, napakabigat yan na topic natin. <laughs> Totoo lang.
Mhm. Opo.
Napakabigat na topic yan. Well, sinabi naman ni Jake kung ano ang laman ng kanyang, di ba, narration ng kanyang, sinabi niya yata sa interviews niya, yung totoong pangyayari. Pero ang sa akin, ang lahat ng yan tungkol sa Paradigm ay nasa korte na ng United States, ng Los Angeles, California.
Mm. Opo.
Parang ayoko nang i-touch yung topic na yan dahil ayoko may mga masaktan dahil lahat naman sila ay kaibigan ko, lalo na si Senator Pacquiao, nagtatrabaho ako sa kanya, kaibigan ko rin si Jake.
Oo. Mm. Mm.
Yung siguro iwan na lang natin kung ano, what will be the outcome of the case sa Amerika. Yan ang masasabi ko lang ngayon dahil hindi ko mahirap pagsalita dahil nga lahat yan mga taong involved ay importante sa buhay ko rin.
Mm. Pero kaya ko po naitanong sa inyo 'yan kasi siyempre yung mga kababayan natin, bagamat may kaso sa Amerika 'yan, gustong malaman si Senator Pacquiao ba, eh, gano'n ba siya, meron ba magtatakbo ba siya ng pera na hindi kanya? Kayo ba, do you feel aggrieved, Sir Arnold?
Siguro may reason siya kung bakit hindi niya pa nababalik yung pera. Hindi ko alam kung anong reason. So, tingnan lang natin kung ano yung affidavit niya sa Amerika, kung ano yung reason niya kung bakit hindi pa naibabalik yung pera ng Paradigm.
Mm.
So far, hindi ko nga maisagot dahil nga nakabinbin pa yung kaso doon. May hearing pa yata yan sa susunod na itong buwan na to. I think next month, hanggang December, may hearing pa tayong aatinan.
Mm. Kayo po mismo, may pera po ba kayong nakataya diyan na nawala sa inyo, Sir Arnold?
Siguro, ano bang sinabi ni Jake <laughs> sa kanyang interview? I don't wanna say it directly.
<chuckles>
Siguro, just read na lang between my lines, between just, sinabi naman siguro ni Jake yon. Siguro, mapag-uusapan naman yan para kung paano mabayaran niyang mga kautangan na yan. Ayoko lang i-broadcast yung mga ganyan na bagay.
So gusto niyo maayos 'to, gusto niyo maayos 'to amicably, amicably, oo.
Kasi, oo, gusto kong maayos na lang kaming lahat dahil noon ko pa sinasabi na dapat ang Team Pacquiao, mga bago at mga lumang Team Pacquiao ay mag-ayos at magtulungan para naman sa kabutihan naming lahat, para din sa kanyang campaign, para malinisin yung campaign niya at Ang isa lang yung objective ng Team Pacquiao ay manalo rin siyempre si Manny Pacquiao maging presidente.
Mm.
Tumatakbo kasi siya.
Oo.
So, iisa lang ang objective, manalo siya.
Kung kayo po ang tatanungin, considering his numbers in the most recent surveys na medyo nagdu-dwindle ika nga, ano pong ipapayo niyo kay Senator Pacman?
Yung nakita kong numbers na isa na pinadala nila sa akin, medyo mataas yung numbers niya, number 2. Number 2 siya doon, nangunguna si Bongbong Marcos, pangalawa siya.
Mm. Mm.
Meron bang ibang numbers din na medyo mababa yung kanyang position? Hindi ko alam kung ano ang tama doon, sino dapat sundin nating mga survey companies. So kung ang sabi nga, malakas daw siya talaga sa grassroots. Malakas din siya sa masa. So kung ako tatanungin niya, dahil talagang gusto niya talagang maging presidente at sa feeling din niya may calling din siya, eh kung ano yung gusto niya, eh di ituloy niya. Nandito lang naman kami para mag-support sa kanya. Suportahan kung ano yung kanyang gustong mangyari sa buhay niya. Nandiyan lang ako para mag-support. Lagi naman kami ganyan, kung anong gusto niya, suportahan lang namin siya.
Mm.
Pero sana, kung ang numbers medyo bumababa, mag-isip-isip muna kung ano ba ang tama. Kasi hindi rin mura para tumakbo. Eh ako lang nga, mayor lang dito, eh napakamahal na.
Mm.
What more ang gastos? What more kung presidente ang tatakbuhin mo?
Mm.
Siguro hindi lang milyon, baka bilyon ang gastusin niya.
Totoo.
Sayang.
So at saka sarili niyang pera, ang ginagasta niya.
Oo, sarili niyang pera yan. Alam kong pinaghirapan niya yan.
Oo, Oo.
Kung mababa ang numbers niya, kasi dalawang pinadadala eh.
Mm.
Either yung isa mababa, yung isa mataas. Kung ano yung tama doon, siguro mag-due diligence ang lahat ng mga consultants niya.
Mm.
Talagang mag-research sila kung ano ba ang tama. Especially, tulungan nila kung i-advise siya ng maayos. Kung mataas ang number siya talaga, kung totoong number siya ay mataas siya, eh, ituloy niya yung laban niya. Pero kung ang due diligence nila ay mababa ang numbers niya, kung akong tatanungin, isave na lang niya yung pera niya at ibigay niya sa pamilya niya dahil nga nag-retire na siya sa boxing.
Mm. Mm. Wala, eh, itong payo na 'to coming from a friend na siguro ano, kuya, business manager, however you want to describe yourself, your relationship with the Manny Pacquiao.
Oo. Oo. Kasi tayo naman dapat we have to be true.